Ito ang lahat ng mga maling nangyari sa kaso ni Jemboy Baltazar at kung bakit hindi siya magiging huling biktima ng mga pulis. Pag-usapan natin. Basic facts muna tayo. Si Jemboy Baltazar ay isang 17-year-old mula Navotas. Ang kanyang ama ay isang mangingisda. Ang kanyang ina ay isang OFW sa Qatar. Para kumita, si Jemboy ay nangisda rin. August 2, 2023, 1:30 p.m. Habang naglilinis si Jemboy kasama ang isang kaibigan ng kanilang bangka, dumating ang isang tropa ng mga pulis. Ang mga pulis, isang tropa ng anim, ay naghahanap ng isang murder suspect. Tinuro ng informant ng pulis ang bangka nina Jemboy. Naroon daw ang murder suspect. Nang hindi vine-verify kung sino ang mga nasa bangka, pinaputukan ng mga pulis sina Jemboy. Nahulog si Jemboy sa tubig. May mga nagsasabing tumalon si Jemboy sa tubig, pero more on this later. 5 p.m. 3 hours pagkatapos na paputukan sina Jemboy, nakuha ang katawan ni Jemboy mula sa tubig. Hindi mga pulis ang kumuha sa bangkay ni Jemboy, kundi ang kanyang mga kamag-anak. Nang makita nila ang katawan ni Jemboy, doon lang nila na-realize na hindi si Jemboy ang kanilang hinahanap na murder suspect. 8 p.m. o 6 na oras mula ng engkwentro, tsaka lang dumating ang SOCO. Sa kwento ng pulis, tumalon daw si Jemboy sa tubig. Habang naroon siya, nagpaputok daw sila ng warning shot. Hindi daw nila alam na naroon si Jemboy. Nagsagawa ng independent examination ng forensic pathologist na si Raquel Fortun. Sabi ni Fortun, pwede sanang mailigtas si Jemboy. Pero naiwan lamang siyang malunod ng mga pulis. Nakita ni Fortun na may dalawang tama ng bala si Jemboy. Isa sa ulo at isa sa kamay. Ang tama sa ulo nagsanhi sa brain damage. Ang tama naman sa kamay, sabi ni Fortun, ay nagtuturo sa posibilidad na habang binabaril si Jemboy, sinubukan niyang takpan ang kanyang sarili. Isa pang posibilidad, habang binabaril sila, sinubukan ni Jemboy na itaas ang kanyang mga kamay bilang senyas ng pagsuko. Hindi raw agad-agad na nakamamatay ang tama ni Jemboy sa ulo. Ang pumatay daw kay Jemboy ay ang paglunod. Dahil dito, pwede sanang mailigtas si Jemboy. Dagdag ni Fortun na unlikely na binaril si Jemboy habang nasa tubig na siya. Maliliit daw kasing target ang ulo at kamay. Kung binaril daw si Jemboy habang siya'y nasa tubig, most likely ang kanyang mga tama ay sa kanyang katawan. Ang mga violation ng mga pulis. Lahat ata ng pwedeng ma-violate ng mga pulis sa kanilang manual, na-violate nila. Una, kung paniniwalaan ang account ng mga pulis, hindi sila pwedeng mag-fire ng warning shots. Simple lamang ang paliwanag dito, kasi delikado ito. Pangalawa, strikto ang kanilang manual sa paggamit ng baril. Bago magamit ng kanilang mga baril, kailangan muna ng imminent danger. Paano magkaka-imminent danger eh ang kaharap lamang ng mga pulis ay dalawang binatilyong nasa bangka? Pangatlo, bawal ang excessive use of force. Ang pagpapaulan ng bala sa mga binatilyo, overkill. Pang-apat, dapat laging ginagamit ang mga body cam, lalong-lalo na sa mga operasyon. Sa 6 na mga pulis na nasa operasyon na pumatay kay Jemboy, isa lamang ang may body cam. At itong body cam na ito, patay.
Palusot ng mga pulis, lobat daw. Biruin nyo, 288 million pesos ang ating ginastos para magkaroon ng body cam ang mga pulis Metro Manila. Tapos hindi nila ma-charge? Ang kwento ng pang-aabuso ng mga pulis, hindi na bago. 7 taon ako nagko-cover ng pnp. Taon-taon nagpapaalala ang mga pulis na sundan dapat ang kanilang police manual, na i-respect sana ang human rights, pero taon-taon may pinapatay pa rin sila. Taon-taon, merong mga taong pinapatay ng walang kalaban-laban. Tandaan natin si Kian de los Santos, ang binatilyong pinatay ng pulis dahil sa tingin nila drug suspect siya. Tandaan natin si Carl Arnaiz at si Kulot de Guzman, dalawang batang pinatay din ng mga pulis. Si Carl inakusahan pang nag-hold up ng isang taxi driver. Si Kulot naman nakita na lamang na lumulutang sa isang sapa sa Nueva Ecija. Tandaan natin si Sonia at Frank Anthony Gregorio, mga biktima ng pulismang si Jonel Nuezca. Binaril sila pagkatapos na makipagtalo sa anak ni Jonel. Bago sila patayin, ang hirit ng anak ni Nuezca, "My father is a policeman." Tandaan natin si Winston Ragos, ang dating sundalong pinatay ng pulis noong pandemya. Sinuspetsahang pahugot siya ng baril sa kanyang sling bag. Pero ang laman lang pala ng kanyang bag ay tubig. Napakarami pang mga kaso ang dapat nating tandaan pero aabutin tayo ng siyam-siyam. Ang punto rito ay merong kultura ng pagpatay ang ating kapulisan. May mga magsasabi sa inyo na iba sa inyong mga lugar. Pero ang kwentong ito ay hindi tungkol sa inyo. Sana lumabas tayo sa sarili nating mga espasyo at intindihin ang ating mga kababayan na nakakawawa. Sa ibang mga lugar, ang daming patayan. Hindi porke kakaiba ang kanilang karanasan ay hindi na ito totoo. So, mananagot ba ang mga pulis? Sa huling balita, charge na ang mga pulis na involved sa pagpatay kay Jemboy. Meron pang mga 27 na pulis Navotas ang sinibak sa kanilang mga pwesto. Sabi ng mga opisyal, mag-undergo daw sila ng refresher course. Ito ang mensahe ng gobyerno. Hindi lahat ng mga pulis ganito. Kailangan lamang ihiwalay ang mga bulok. Ang iba, kailangan lamang mag-review. Pero band-aid solution lamang ito. Ito yung mga solusyon na para masabi lang na meron silang ginagawa. Pero hindi nila sinasagot ang ugat ng problema. Lahat ng ito, itong pagsibak, itong pagkaso ng iilan, itong refresher course, nagawa na ito dati. Pero paulit-ulit pa rin ang pagpatay. Ito ang ilan sa mga solusyon na hindi pa rin ginagawa ng gobyerno. Una, kailangan iparating sa kapulisan na kung nagkamali sila, malalagot sila. Para mangyari ito, kailangan ng independent oversight body. Merong Internal Affairs Service pero nasa ilalim pa rin ito ng pnp chief. Pangalawa, kailangan ilayo ang mga politiko sa mga pulis. Nasanay kasi ang mga pulis na meron silang backer.
At nasanay sila dito noong nakaraang administrasyon. Si former President Duterte mismo ang nagsabi na proprotektahan niya ang mga pulis. Pangatlo, kailangan ayusin ang ating police training system. Kulang sa training ng human rights at de-escalation ang ating mga pulis. Marami sa kanila na ang unang reaction ay baril agad. Kung hindi maayos ang curriculum ng mga pulis, kahit ilang refresher course pa yan, pagkabalik nila, bulok pa rin sila. Itong nangyari kay Jemboy, mauulit pa ito sa iba. Hindi kasi ang mga individual na mga pulisman ang problema, kundi ang sistema. Kahit ilang pang mga bulok na mga pulisman ang ipakulong, kung bulok pa rin ang sistema, bulok pa rin ang resulta. Tuloy pa rin ang patayan. Isa lamang ito sa maraming isyu ng ating panahon. Kung may gusto pa kayong ibang topic o kaso na pag-usapan, i-comment nyo lang. At make sure to like and follow para hindi kayo mapag-iwanan.